Bakit may estatwa ng Shiva sa CERN at mga kaugnay na alalahanin? Ang CERN, na kilala bilang European Organization for Nuclear Research, ay ang pinakamalaking pasilidad ng particle physics sa mundo. Nilikha noong nineteen fifty-four, ang CERN ay matatagpuan sa Meyrin, sa hangganan sa pagitan ng France at Switzerland, at binubuo ng twenty-three miyembrong estado. Kapansin-pansin, ang Israel ay ang tanging hindi European na ganap na miyembro na tinanggap noong twenty thirteen. Bukod pa rito, ang CERN ay may opisyal na status na tagamasid sa United Nations General Assembly. Ang kilalang research center na ito ay tahanan ng pinakamalaking particle collider sa mundo, ang Large Hadron Collider, L H C. Kabilang sa mga kapansin-pansing tagumpay nito, ang CERN din, ang lugar kung saan nilikha ang World Wide Web. Sa kabila ng pang-agham na kaugnayan nito, ang isang issue ay nakakakuha ng pansin. Sa pasukan sa kompleks, mayroong isang malaking estatwa ng Hindu na Diyos na si Shiva. Ang kahulugan ng Shiva statue sa mitolohiyang Hindu, ang Shiva ay isa sa mga pangunahing Diyos na kumakatawan sa pagkawasak at pagbabago. Ang kanilang kosmikong sayaw na kilala bilang Nataraja ay sumisimbolo sa siklo ng paglikha at pagkawasak sa sansinukob. Iniuugnay ng mga siyentipiko ng CERN ang sayaw na ito sa pag-uugali ng mga particle na nagbabanggaan at nagbabago sa mga eksperimento na isinagawa. Gayunpaman, ang presensya ni Shiva ay nagpapataas ng mga alalahanin sa mga Kristiyano. Noong two thousand four, ang estatwa ay naibigay ng gobyerno ng India bilang isang kultural na kilos at bilang pagkilala sa mga kontribusyon ng India sa agham. Ang isang nagpapaliwanag na plaka ay naglalarawan sa sayaw ni Shiva bilang tandava ng Ananda o sayaw ng kaligayahan na kumakatawan sa mga puwersang nagpapanatili sa universo sa paggalaw. Gayunpaman, para sa maraming mga Kristiyano, ang pagpili ng isang mythological figure na nauugnay sa pagkawasak sa isang lugar kung saan nila hinahangad na maunawaan ang paglikha ng universo ay nakakaintriga at potensyal na nakakaalarma. Bagamat ang estatwa ay tila isang hindi nakakapinsalang kilos sa kultura, ang espiritual na simbolismo nito ay nagdudulot ng kaguluhan. Sa Bibliya, ang paglikha at pagkawasak ay ang tanging karapatan ng Diyos. Ayon sa Isaias forty-five twelve, "Ginawa ko ang lupa, nilalang ko ang tao dito, ang aking sariling mga kamay ang nag-unat ng langit." Kaya, Ang pagkakaroon ng isang representasyon ng Shiva ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang magkasalungat na simbolo para sa pananampalatayang Kristiyano. Higit pa rito, ang paggamit ng mga termino tulad ng paglikha at pagkasira sa mga eksperimento ng CERN ay may makabuluhang espiritual na kahulugan para sa mga Kristiyano. Marami ang nagtatanong kung ang mga salitang ito ay nagpapahiwatig ng pagbabago mula sa pagkilala sa pinakamataas na kapangyarihan ng Diyos tungo sa siyentipiko at simbolikong interpretasyon. Nagbabala ang Bibliya laban sa idolatriya, gaya sa Exodo twenty three, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos maliban sa akin. Ang simpleng pagkilos ng paglalagay ng rebulto na may matinding espiritual na implikasyon ay makikita bilang isang paglihis sa debosyon sa iisang tunay na Diyos. Para sa mga Kristiyano, ito ay maaaring sumasagisag sa isang mapanganib na hakbang upang paghaluin ang agham sa mga espiritual na kasanayan o mga simbolo na hindi nagpaparangal sa Diyos. Sa Deuteronomio twenty-two, so sixteen to seventeen, mayroong koneksyon sa pagitan ng mga Diyos-Diyosan at mga demonyong espiritu. Nag-alay sila sa mga demonyong hindi Diyos, mga Diyos na hindi nila kilala. Ang sipi na ito ay nagbabala tungkol sa paghahanap ng supernatural na pakikipag-ugnayan sa labas ng kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo at ng Banal na Espiritu. Ang kwento ng gintong guya sa Exodo thirty-two ay isang kapansin-pansing halimbawa ng mga kahihinatnan ng idolatriya. Nang umakyat si Moises sa bundok Sinai upang tanggapin ang sampung utos, ang mga tao ng Israel ay naiinip sa kanyang pagkaantala at hiniling kay Aaron na gumawa ng isang idolo. Gumawa si Aaron ng gintong guya, isang simbolo ng mga Diyos na sinasamba sa Ehipto. Ang gawaing ito ay isang direktang pagtanggi sa Diyos na nagpalaya sa kanila mula sa pagkaalipin. Sa kabila ng mga pambihirang himala, gaya ng paghahati ng dagat na pula, ang mga Israelita ay bumaling sa isang huwad na Diyos. Ang kaganapang ito ay nagpapakita kung paano ang idolatriya ay maaaring lumitaw kahit na sa mga komunidad na may malakas na espiritual na pamumuno. Ang pagkakaroon ng estatwa ng Shiva sa CERN ay isang paalala sa mga Kristiyano na maging maingat sa mga simbolo at gawaing hindi naaayon sa Bibliya. Ang idolatriya, kahit na mukhang kultura o hindi nakakapinsala, ay maaaring makagambala sa Diyos na lumikha at humantong sa mapalinlang na espiritual na mga gawain. Ah, habang patuloy na binubuksan ng CERN ang mga misteryo ng sansinukob, mahalagang tandaan na para sa mga Kristiyano, Ang Diyos ang tanging tagapaglikha at tagapagtaguyod ng lahat ng bagay. Hinihikayat ng Kawikaan three one. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa kabila ng siyentipikong intensyon ng CERN, ang pagpili ng Shiva bilang isang simbolo ay nagtataas ng mga tanong tungkol sa interseksyon sa pagitan ng agham at espiritualidad. Para sa mga Kristiyano, pinatitibay nito ang pangangailangan para sa pag-unawa at pagtitiwala sa Diyos bilang soberano sa sansinukob. Ang estatwa ni Shiva sa CERN ay isang kultural na tulay sa pagitan ng agham at espiritualidad. Ngunit para sa mga Kristiyano ito ay nagtataas ng mahahalagang katanungan tungkol sa idolatriya at simbolismo. Ito ay isang paalaala sa pangangailangan ng pagbabantay at pananampalataya sa iisang tunay na Diyos na lumikha at nagpapanatili sa sansinukob. Bilang mga Kristiyano, dapat nating lapitan ang mga tanong na ito ng may pag-unawa na nagtitiwala na ang Diyos ay may kapangyarihan sa lahat ng bagay at pinapanatili ang ating pagtuon sa kanyang walang hanggang katotohanan. Ang papuri na dapat ibigay lamang sa Diyos ay itinuro sa isang gintong rebulto. Ipinahayag ni Aaron na magdaraos sila ng isang kapistahan para sa Panginoon at ang mga tao ay nagdala ng mga handog na susunugin at mga handog na pansalo-salo. Mahalagang tandaan na ang mga taong nag-alay sa Diyos-Diyosang ito ay tinawag siyang Panginoon, bagamat ang tunay na Diyos ay nagtakda ng ganap na magkakaibang mga gawain. Ang relihiyosong synthesis ay laging humahantong sa huwad na relihiyon. Kapag ang idolatriya ay nahalo sa Kristiyanismo, hindi na ito pareho. Umupo ang mga tao para kumain at uminom bago tumayo para magdiwang. Hindi sila nakikilahok sa isang inosenteng pagdiriwang dahil ang batayan ng lahat ng ito ay ang pagtanggi sa tunay na Diyos. Malamang na isinama ng partido ang mga tiwaling gawaing pangkulto mula sa ibang mga bansa tulad ng paglalasing at imoralidad. Binanggit ni Pablo ang yugtong ito nang babala niya ang mga taga-Korinto. Huwag maging mga sumasamba sa Diyos-Diyusan. Samantala, si Moises ay nasa bundok na nakikipag-usap sa Diyos, ganap na nakakalimutan ang nangyayari sa ibaba. Ipinaalam ng Diyos kay Moises ang nangyari na tinutukoy ang mga tao bilang kanyang bayan, hindi aking bayan, na binibigyang diin na mabilis silang lumayo sa kanya upang sumamba sa isang Diyos-Diyosan. Ipinahayag ng Panginoon na ang mga ito ay mga taong matigas ang ulo at sila ay karapat-dapat na wasakin.
Gayunpaman, inalok niya si Moises ng pagkakataong bumuo ng isang bagong bansa. Gayunpaman, ayaw ni Moises na maging patriarka ng ibang mga tao kung wala ang mga Israelita. Siya ay namamagitan para sa Diyos na iligtas sila. Hindi ibinatay ang kanyang panawagan sa merito ng mga tao, ngunit sa reputasyon at katangian ng Diyos. Bumaba mula sa bundok dala ang mga tapyas ng bato na nakasulat sa pamamagitan ng kamay ng Diyos. Nakasalubong ni Moises si Joshua na nang marinig ang ingay sa kampo, inisip na ito ay isang pagsalakay ng kaaway. Gayunman, napagtanto ni Moises ang tunay na dahilan. Ang mga tao ay sumasayaw sa paligid ng gintong guya. Sa galit, binasag ni Moises ang mga tapyas na sumasagisag na sinira ng mga tao ang kanilang tipan sa Diyos sa napakaikling panahon. Pagkatapos ay ginawa niyang pulbos ang guya, hinaluan ng tubig at pinainom ito sa mga Israelita bilang resulta ng kanilang kasalanan. Sa Exodo twenty-two, twenty-one to twenty-four, hinarap ni Moises si Aaron, nagtanong, "Ano ang ginawa sa iyo ng mga taong ito na dinala mo sa kanila ang napakalaking kasalanan?" Sumagot si Aaron, "Huwag kang magalit, Panginoon ko. Alam mo kung gaano kahilig ang mga taong ito sa kasamaan. Hiniling nila sa akin na gumawa ako ng isang Diyos na mauuna sa kanila dahil hindi nila alam kung ano ang nangyari kay Moises. Kaya't hiniling ko sa kanila na magdala ng ginto. Inihagis ko siya sa apoy at lumabas ang guya na ito." Kaya naman maling ipinahiwatig ni Aaron na ang Diyos-Diyosan ay nilikha ng supernatural. Nakita ni Moises na ang mga tao ay wala ng kontrol kahit na pagkatapos na harapin ang kanilang kasalanan. Marami ang nanatiling hindi nagsisi. Pagkatapos ay sumigaw siya, kung sino ang nauukol sa Panginoon, lumapit siya sa akin. Nagtipon ang mga Levita sa paligid niya at isinugo sila ni Moises upang isagawa ang hatol ng Diyos laban sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at sa mga immoral. Bilang resulta, humigit kumulang three thousand lalaki ang napatay sa maikling panahon. Ang episode na ito ay nagpapatibay na ang kasalanan ay hindi isang bagay na walang kabuluhan. Nagdadala siya ng kamatayan. Kinabukasan, ipinaalala ni Moises sa mga tao ang kanilang kasalanan at ipinahayag na mamamagitan siya sa Diyos para sa kanila. Nag-alay siya ng isa sa pinakakahangahangang mga panalanging namamagitan sa Bibliya na nagkukumpisal sa kasalanan ng mga tao at humihingi ng kapatawaran. Kung tumanggi ang Diyos na patawarin sila, hiniling ni Moises na mapuksa siya sa kanilang lugar.
Handa niyang ibigay ang kanyang buhay para sa isang taong walang utang na loob at makasalanan. Sa isa pang pagkakataon ay nakikita natin ang isang bagay na katulad ng gintong rebulto na iniutos ni Nabucodonosor. Iniutos ng hari ang paglikha ng isang napakalaking ginintuang imahe na dapat ay hindi pangkaraniwan, na may sukat na humigit kumulang dalawampu't metro ang taas. Malamang nilayon niyang pagsamahin ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pag-iisa sa iba't ibang antas ng mga opisyal sa isang engrandeng seremonya. Sa panahon ng pag-aalay na ito, lahat ng naroroon ay kailangang magpatirapa at sumamba sa rebulto. Ang sinumang hindi sumunod ay itatapon sa nagniningas na pugon. Halos lahat ay sumunod sa mga utos ng hari na gustong kilalanin hindi lamang bilang isang hindi mapag-aalinlanganang pinuno sa politika, kundi pati na rin bilang ang pinakamataas na autoridad sa relihiyon. Gayunpaman, tatlong lalaki ang hindi yumuko, sina Sadrach, Mesach at Abednego, na kabilang sa mga opisyal na naroroon. Napaharap sila sa hindi maisip na panlipunang panggigipit, ngunit nanatili silang matatag. Nang malaman ito, nagalit si Nabucodonosor, ngunit binigyan pa rin ng pagkakataon ang tatlo na ipagtanggol ang kanilang sarili. Ito ay marahil ay nagpapahiwatig ng ilang konsiderasyon para sa kanila. Ngunit ang hari ay tatanggap ng walang anuman kundi ang kabuuang pagpapasakop. Mayroon silang dalawang pagpipilian, sumamba sa idolo o mamatay sa pugon. Bagamat dati nang pinuri ni Nabucodonosor ang Diyos ng mga Hebreo, hinamon niya, "Sino ang Diyos na makapagliligtas sa iyo mula sa aking kapangyarihan?" Ang sagot ay dumating kaagad. Ang tatlong lalaki ay hindi sumunod sa utos ng hari at lubos na nagtiwala sa Diyos. Ipinahayag nila na mas gugustuhin nilang matakot sa Diyos kaysa matakot sa apoy, at kahit na hindi niya sila iligtas, patuloy silang maglilingkod sa Diyos na buhay at hindi sa patay na Diyos-Diyosan. Ang katapangan na ito ay nagpagalit kay Nabucodonosor. Iniutos niya ang pugon na painitin ng pitong beses na mas mainit kaysa karaniwan. Ang mga sundalong nagdala sa mga lalaki sa pugon ay namatay sa matinding init. Gayunpaman, sina Sadrach, Mesach at Abednego ay itinapon sa apoy. Wala silang pag-asa maliban sa pamamagitan ng Diyos mismo. Ang katapatan sa Diyos, kahit na sa gitna ng malubhang kahihinatnan, ay nagtatampok sa banal na pamantayan para sa mga tao ng Israel upang maging iba sa mga bansang nakapaligid sa kanila. Gayunpaman, madalas silang sumuway.
Ang kasalanan ay laging nananakit at nakakulong. Ang isa sa mga dahilan kung bakit nahulog ang Israel sa mga kamay ng mga Assyrian ay ang galit ng Diyos laban sa kanilang pagsamba kay Baal at Ashera, mga gawaing lumapastangan sa Panginoon. Ang mga ulat sa Bibliya na ito ay nagtuturo tungkol sa malubhang kahihinatnan ng kasalanan, ang kahalagahan ng katapatan sa Diyos, at ang halaga ng pagsunod sa banal na kalooban kahit na sa harap ng matinding hamon. Ang mga ito ay mga paalala na ang tunay na papuri at pagsunod ay sa Diyos lamang. Ang papuri na nararapat sa Diyos lamang ay iniuugnay sa isang gintong estatwa. Ipinahayag ni Aaron na magdaraos sila ng isang kapistahan para sa Panginoon, at ang mga tao ay nagdala ng mga handog na susunugin at mga handog para sa kapayapaan. Mahalagang tandaan na ang mga taong nagsagawa ng mga sakripisyong ito sa Diyos-Diyosan ay tumutukoy sa Kanya bilang ang Panginoon, kahit na ang tunay na Diyos ay nag-utos ng ganap na magkakaibang mga gawain. Ang paghahalo ng idolatriya sa tunay na pagsamba ay laging humahantong sa huwad na relihiyon. Kapag ang idolatriya ay nahalo sa Kristiyanismo, ito ay hindi na magiging pareho. Ang mga tao ay naupo upang kumain at uminom, pagkatapos ay tumayo upang magdiwang. Maliwanag, hindi ito isang inosenteng pagdiriwang. Ang batayan nito ay ang pagtanggi sa tunay na Diyos at malamang nakasama sa piging ang tiwaling mga gawaing kulto ng ibang mga bansa gaya ng paglalasing at imoralidad. Binanggit ni Pablo ang yugtong ito nang binalaan niya ang mga taga-Korinto. Huwag kayong maging mga sumasamba sa Diyos-Diyusan. Si Moises na nasa bundok sa pakikipag-isa sa Diyos ay walang kamalayan sa nangyayari sa kampo ng mga Israelita. Ipinaalam ng Panginoon kay Moises na ang kanyang bayan, hindi ang aking bayan, ay mabilis na naging tiwali at tinalikuran ang Diyos sa pabor sa idolatrosong pagsamba. Tinawag sila ng Diyos na isang matigas ang ulo na mga tao at ipinahayag na kanyang lilipulin sila, ngunit gagawin si Moises na isang dakilang bansa. Gayunpaman si Moises, sa halip na tanggapin ang panukalang ito, ay namagitan para sa mga tao, humiling sa Panginoon na iligtas sila, hindi dahil sa kanilang mga merito, kundi dahil sa katangian at reputasyon ng Diyos. Bumaba si Moises mula sa bundok dala ang dalawang tapyas ng kautusan na nakasulat sa kamay ng Diyos. Nang marinig ang kaguluhan na nagmumula sa kampo, inisip ni Joshua na kasama niya na ito ay isang pagsalakay ng kaaway. Gayunpaman, si Moises na mas matalino ay natanto kung ano talaga ang nangyayari. Nang makita ang mga tao na sumasayaw sa paligid ng gintong guya, ang kanilang galit ay malaki na humantong sa kanila na basagin ang mga tapyas bilang tanda ng pagsira ng Israel sa tipan. Pinasunog niya ang guya, naging pulbos at hinaluan ng tubig, na pinilit na inumin ito ng mga Israelita bilang resulta ng kanilang kasalanan. Nang harapin ni Moises si Aaron, tinanong kung paano niya pinahintulutan ang gayong kasalanan. Sinikap ni Aaron na bigyang katwiran ang kanyang sarili na sinasabi na ang mga tao ay may hilig sa kasamaan at pinilit nila siyang gumawa ng isang Diyos upang mamuno sa kanila dahil si Moises ay mabagal sa pagbabalik. Iminungkahi pa niya na ang guya ay mahimalang bumangon mula sa apoy. Sinusubukang ilihis ang kanyang responsibilidad. Nabatid ni Moises na ang mga tao ay wala sa kontrol, ngunit marami pa rin ang nanatiling hindi nagsisi. Pagkatapos ay sinabi niya, kung sino ang nasa panig ng Panginoon, lumapit siya sa akin. Ang mga Levita ay tumugon sa panawagan at inutusan sila ni Moises na magsagawa ng banal na hatol laban sa mga nagpapatuloy sa idolatriya at imoralidad. Bilang resulta, humigit kumulang three thousand lalaki ang namatay noong araw na iyon. Ipinapakita ng episode na ito na ang kasalanan ay nagdudulot ng kamatayan at malubhang kahihinatnan. Kinabukasan, ipinaalala ni Moises sa mga tao ang kanilang kasalanan at nangakong mamagitan para sa kanila. Sa isa sa mga pinakakahangahangang panalangin sa pamamagitan ng Bibliya, ipinagtapat ni Moises ang mga kasalanan ng mga tao at humingi ng kapatawaran sa Diyos. Kung tumanggi ang Panginoon, inialay pa ni Moises ang kanyang sariling buhay bilang isang hain na nagpapakita ng kanyang pagpayag na mamatay para sa isang taong walang utang na loob at makasalanan. Inilarawan ng sakripisyong ito ang gawaing pagtubos ni Kristo. Ang isa pang kapansin-pansing halimbawa ng pagsamba sa Diyos-Diyusan ay nangyayari sa kwento ng gintong estatwa ni Nabucodonosor. Iniutos ng hari ng Babylonian ang pagtatayo ng isang napakalaking gintong estatwa na may taas na twenty-two metro upang pagsamahin ang kanyang kapangyarihan sa politika at relihiyon.
Ipinatawag niya ang lahat ng opisyal ng kaharian sa pagtatalaga ng rebulto at hiniling na magpatirapa silang lahat sa harap nito. Ang sinumang hindi sumunod ay itatapon sa nagniningas na pugon. Habang ang karamihan ay sumunod, tatlong lalaki, sina Shadrach, Meshach at Abednego, ay tumangging sumamba sa Diyos-Diyosan na nananatiling matatag sa kanilang pananampalataya sa buhay na Diyos. Nang harapin ni Nabucodonosor, ipinahayag nila na mas pipiliin nilang harapin ang kamatayan kaysa ipagkanulo ang kanilang katapatan sa Diyos. Sinabi nila, kung loloobin ng ating Diyos, maililigtas niya tayo mula sa hurno. Ngunit kahit hindi niya gawin, hindi kami maglilingkod sa iyong Diyos o sasamba sa larawang ginto. Ang pagpapakitang ito ng pananampalataya ay nagpagalit kay Nabucodonosor na nag-utos na painitin ang hurno ng pitong ulit na mas mainit kaysa karaniwan. Ang tatlong lalaki ay itinapon sa apoy at ang apoy ay napakatindi kaya napatay nito ang mga sundalong naghagis sa kanila. Gayunpaman, ang Diyos na magitan mahimalang pinoprotektahan sila. Lumitaw sila nang hindi nasaktan, nang hindi man lang nakaamoy ng usok na nagpapatunay na ang Panginoon ay may kapangyarihan at may kakayahang magligtas. Itinatampok ng mga salaysay na ito sa Bibliya ang mga kahihinatnan ng kasalanan at ang katapatan ng Diyos sa mga naglilingkod sa Kanya. Hinihiling ng Diyos na maging iba ang kanyang mga tao sa mga bansang nakapaligid sa kanila. Ang pagsamba sa Diyos-Diyusan, hayag man o banayad, ay nagdudulot ng pagkawasak at pagdurusa. Habang ang Israel ay nahaharap sa mga kahihinatnan ng pagsamba sa mga huwad na Diyos, ipinapaalala sa atin na ang kasalanan ay laging nagdudulot ng pagkaalipin at pasakit. Gayunpaman, nakikita rin natin ang kapangyarihan ng pamamagitan at ang pag-ibig ng Diyos na patuloy na naghahangad na tubusin ang kanyang mga tao. Hinahamon tayo ng mga kwentong ito na suriin ang sarili nating puso. Inilalagay ba natin ang isang bagay kaysa sa Diyos? Hinahayaan ba natin ang mundo na hubugin ang ating pagsamba? Ang katapatan sa Diyos ay nangangailangan ng lakas ng loob at kahandaang labanan ang panlipunan at kultural na panggigipit kahit na sa harap ng mahihirap na kahihinatnan. Tulad ni na Shadrach, Meshach at Abednego, tinawag tayong magtiwala sa Diyos ng buo, anuman ang mga pangyayari. Ngayon na ang iyong turn para magmuni-muni. Ang Diyos ay patuloy na tapat, ngunit hinihiling niya mula sa atin ang isang pusong lubos na nakatuon sa Kanya. Ano ang gintong guya o gintong rebulto na maaaring pumalit sa lugar ng Diyos sa iyong buhay? I-renew ang iyong alyansa sa Panginoon ngayon Hanapin ang kanyang presensya at ilagay siya sa ibabaw ng lahat. Ibahagi ang nilalamang ito sa isang taong kailangang mahikayat ng mga katotohanang ito at sama-sama manatili tayong matatag sa pananampalataya.